Ilang araw ka na raw hindi kumakain. Hindi ka ba nagugutom ngayon?
Hindi.
Tommy, sir. Meron tayong kasunduan, hindi ba? Total imposibleng magpatuloy pa tayong dalawa. Itigil na natin to. Sundin mo na ang gusto ng mama mo para sa'yo. Pwede?
Bakit sumusuko ka na? Kung gusto kitang layuan, noong una naghiwalay tayo, sumuko na sana ako. Ayokong isipin ang tungkol dyan. Tayong dalawa pa rin, Sanjay.
Naiintindihan ko. Tayong dalawa pa rin.
Miss na miss na talaga kita, Sanjay.
Ah. Sanjay, kumusta? Kakain na ba siya?
Pasensya ka na.